Maganda tong topic ko ngayon dahil relevant po ito, dahil tayo'y uh, nagdadasal na ikabubuti ng ating bayan. May maganda pong verse sa Bible na isang pamantayan, paano ba hinihil ng Diyos ang isang uh, bansa? Sabi sa Second Chronicles seven fourteen, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land. Alam niyo po mga kapatid, ano, tuwing meron po tayo nararanasan ng mga bagyo, matinding uh, uh, sakuna sa bansa, pandemic, eleksyon, o katulad ngayon, may matinding mga korupsyon, lagi natin nakita sa Facebook, pray for the Philippines, pray for the Philippines. Okay naman po yan. We long for national healing, less corruption, less poverty, peace in our communities. Pero ito po yung tension. We often want healing without humility. Gusto natin ng blessing without repentance. Gusto po natin ng revival without obedience. Gusto ko lang pong uh, i-balance lang po. Sabi po sa konteksto na to, if my people who are called by my name. Ito pong original na context na to ay para sa mga Israelita, pero tayo po ngayon, ang tinawag ng Diyos, yung mga naniniwala sa Diyos. Kung ikaw po'y taong naniniwala sa Diyos, para sa iyo to. If my people who are called by my name, ano po po dapat gawin bago mag-pray? Will humble themselves. Before we even go out and pray, are we humbling ourselves? Kasi po, pride leads to sin. Kung tayo rin po minsan, okay, uh, uh, may mga tingin natin kasalanan, hindi lang siguro ganyan kalalaking grand scale, pero uh, uh, isipin po natin, yung kaibigan ko, meron pong uh, delivery ng mga uh, uh, fuel. May mga tao siya, mga kargador niya at mga pahinante, nagpapaihi. Okay, pag yung truck nila hihinto, kukuha ng ilang galon, magnanakaw. So parang tingnan natin. Kasi minsan tayo rin sa maliliit na pamamaraan, hindi lang siguro bilyon-bilyon, pero tayo po, if we will humble ourselves, humility is the first step towards reconciliation with God. Tingnan niyo po ah, will humble themselves and then pray and seek my face. Hindi po sinabi if my people will pray. Ang sabi po ni God, if my people will humble themselves and pray and seek my face. Pag sinabi po seek, seek my face, ibig sabihin po, talagang Lord, ikaw lamang ang aming lalapitan at ikaw lamang aming yayakapin. Katulad kanina, ang ganda ng interview natin, Brad Ted, kasama sa programa po sa Rally sa twenty-one, is really praying to God for healing. So siguro po, before praying, tayo po ng mga attend, let's humble ourselves and pray. Ang sabi po rito, and will turn from their wicked ways. Tayo po mismo, yung repentance is not a lip service, it requires action. Then, sabi, dun pa lang po yung inaasam-asam natin, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. God's promise to forgiveness, of forgiveness and restoration comes when we humble ourselves, when we pray, and then seek His face. Kaya po, again, hindi naman po ako uh, uh, banal. Lahat po tayo nagkakasala. Lahat po tayo kailangan ng grasya ng Diyos everyday. Yung corruption po and poverty ng bansa natin, kailangan po natin ng revival dito sa church na magdadala po ng revival sa buong bansa. Pero kailangan po ng personal renewal muna bago yung revival ng bansa.
Tayo po muna mismo magkaroon ng humility and then pray. Kaya again po, tanong ko lang, anong area ng buhay mo ngayon kailangan mo iluhod sa Diyos? Kailangan mo isurrender sa Kanya at sabihin mo, Lord, before mo i-heal yung land ko, ako muna, Lord, yung pag-uwi ko ng mga coupon bond dito sa office, pag wala yung boss, nagfe-Facebook ako ng apat na oras, hindi ako nagtatrabaho na matino. Tayo muna po mismo, let's humble ourselves in our own uh, little way and then pray to God. And I believe the Lord will heal our land. Again, ulitin ko lang po yung verse, Second Chronicles seven fourteen, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and I will heal their land. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Yung bansa po namin, Lord, paulit-ulit na lang. Nagkaroon na kami ng mga major revolution, Lord, nung unang panahon, na, na, nawala ang mga diktador and all. Pero Lord, pag titingnan namin, bakit ganun? Parang paulit-ulit lang yung mga sitwasyon namin. Mayaman ang bansa namin, pero again, Lord, nasa kakamay ng ilan ng mga korap ang aming kayamanan. So Lord, patawarin niyo po kami sa aming mga maliliit na pamamaraan, Lord. Minsan kami din, may mga ginagawa kaming korupsyon, maaaring hindi ganun kalaking scale. Pero Lord, kami po mismo, kung magdadasal kami sa linggo, kami po mismo ayusin mo muna yung mga puso namin na hindi kami darating doon at makikibaka doon with, with self-righteousness. Kami po mismo sa maliliit na, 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 na partisipasyon namin, Lord, we will pray, we will humble ourselves, we will come to you in prayer, in humility, Lord God, in repentance, asking for revival sa bansa namin. Lord, ipuin niyo po, Panginoon, ang aming mga liderato sa bansa, ang mga tinalaga ng aming presidente na mag-imbestiga, ang Kamara at ang Senado. Lord, bigyan niyo po sila ng justice and righteousness ang maging pundasyon ng kanilang pag-iimbestiga. Maraming salamat, Lord. Hindi kami sumusuko sa bansa namin dahil alam namin, Lord, na tinagurian kaming the only Christian nation in Asia and yet pinakakorrupt. Lord, ina, Lord, dinadalangin namin, baguhin niyo po ang aming bansa. Baguhin niyo po ang aming mga liderato, mga puso nila at matuon lamang sa iyo. Ang atin, Lord, sa linggo, patnubayan niyo po, ingatan niyo po, magandang panahon ang aming dalangin at nawa ma-accomplish, Lord, in a peaceful way ang mga dapat ma-accomplish sa Sunday. Pukawin mo ang puso ng bawat mamamayang Pilipino, Lord God, na magkaroon ng righteousness and justice ang maging pundasyon at ito'y nasa iyo lamang ang kaharian.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.